Eh, sasabihin nyo, bayaran na ako. Eh, minsan fight back.
Oo, ganyan, ganyan sila, ganyan sila.
Klase ng tao na nagtatago behind fake profiles.
Na pinapatungan ng self-righteousness.
Ang unang tanong ko, pagka ba pro-Leni ang netizen, responsible?
Hindi.
Kasi wala akong nababalitaan na kwan eh. Wala akong nababalitaan na nasususpend ng mga high profile ng mga social media users o netizen na nasuspend sa Twitter, Facebook, etc.
Hmm. That's true.
Ako, KaTunying, ang tingin ko, dalawang parte yung tanong mo. May mga responsable bang mga Leni supporters? Marami. Actually, marami akong kilala na responsable, disente, hindi naman sila nagmabash. Pero sa ikalawang tanong mo, hindi sa ano na marami ding responsableng mga pro Marcos, pro Duterte supporters.
True. Hmm. Mm.
Pero hindi natin pwedeng sabihin na walang mga irresponsable. Lahat naman ng kampo <laughs> meron ding gano'n eh.
Yes, there's yeah, tama naman,
Pero ang tanong,
Yeah.
tama naman, yeah.
bakit inordinately ang mga nababan ay mga walang nababan na masyado na pro-Leni supporters, di ba?
No.
Doon ka magtataka na parang teka, may mga disente lahat.
At
Hindi ko sinasabing concentrated sa isang kampo ang mga disente. Hindi ko rin sinasabing concentrated sa isang kampo ang mga balahura. Pero bakit palagi na lang ang mga nababan ay yung mga sa isang grupo at yung mga sa isang grupo ay hindi? Doon ka magtataka.
Oo. Meron ka bang nakikita na pattern? Meron bang operation ang isang particular group of people na para gawin itong mass reporting na to handicap or disable the other party?
Itong phenomenon na ito ay common sa lahat ng political groups. Ayoko naman kasing sabihin na ang mga Leni lang na supporters ang may ganitong behavior na nagre-report. Right now, may mga nakikita kasi ako talaga na mga concerted effort sa part, for example, ng Leni camp. And I know so many people who are really very decent people, and yet they really campaign. They even say, okay, please join our group. Ako kasi, ang sabi ko naman sa kanila, ba't hindi nyo na lang hayaan, sagutin nyo na lang. It should be more speech, not less speech. Di ba? Hindi dapat gano'n na i-take down mo yung ano, iba-block mo, kaya i-take down mo yung account, i-report mo. Magkakaiba tayo ng paniniwala. Kasi kung gano'n ako mag-isip, di ang dami ko nang ni-report. Actually, KaTunying, hindi ako nagre-report ng accounts. Kahit tinitira ako.
Pareho naman pala tayo matiisin. Ako naman minsan sumasagot lang ako na Baka hindi niyo lang ako kilala, baka hindi niyo naaalala nung magkapareho pa tayo ng opinion sa isang partikular na bagay, halos sambahin niyo ako.
Oo.
Tapos ngayong magkaiba tayo ng paniniwala sa isang issue, eh, sasabihin niyo bayaran na ako. Eh, may fight back, kasi obligasyon natin yun.
Oo, ganyan sila, ganyan sila. Nakalulungkot yan, KaTunying, kasi ako marami din karanasang ganyan na mga akala mo mga kaibigan nga makikita mo sila rin yung mga nangunang nagla-like sa mga post na bashing you. Alam naman nila yung totoo, 'di ba?
Yung bang ginagawa nila na mass reporting kung sino man sila, ay parang nahuhulaan ko naman kung sino na yung gumagawa ng mass reporting.
Mm. Mm.
Hindi ba yun ay somehow ay meron pong tinatawag na chilling effect sa iba pa na wala namang ginagawa, normal lang, nagpe-express lang ng kanilang opinion, baka biglang ayaw nang mag-express ng sarili nilang opinion, maputol yung kanilang mga braso, Professor?
Oh, yeah. May chilling effect at saka yun nga yung ano, parang para ka na ring nasa martial law at diktadura. Na parang ayun na nga, parang mga parang mga Taliban na matatakot ka na talaga magsalita, you are going to speak in whispers.
Hmm.
And it's ironic because social media is supposed to be a place where you can freely express yourself. Kaya nga para sa akin, may limit naman ng freedom, but the law should be the one that should say so.
That's true. Mhm.
If you feel aggrieved, then file a complaint. If you feel, andyan naman ang NBI, andyan naman ang Cybercrime Division.
Mm.
Bakit hindi natin gamitin yan? Palakasin natin ang arm ng batas. Hindi yung
Mm.
Mm.
tayo mismo ang magko-cause ng para hindi na makapagsalita. But you know, something is kasi unsaid dito, KaTunying and Jam.
Oo, oo.
Mm.
Ang reality kasi dito, Facebook and Twitter are private companies.
They are.
They are private platforms.
Mm.
Mhm.
They can have their own rules. But you can question that in court.
Yes, there are loopholes also.
You can question the fairness of that.
Yes.
You can question the may equal protection ba yan? Baka naman yung human rights mo na ang nababiolate. Although,
Mm.
Yeah.
of course, alam naman natin ang pwede lang kasuhan ng violation ng human rights technically is government under the rules.
Yeah. Yeah.
But at least you can question,
Mm.
Yeah.
discriminatory ba yan? Di ba?
Hmm.
Pwede mong gawin yan. Ganon din ang pwede natin gawin sa Facebook at saka sa Twitter.
Mm.
Gusto ko lang malaman, ito po bang ganitong siguro naman nagkakasundo tayo pare-pareho dun sa conclusion that there is an effort
Yes.
para mag-mass report and to take down all if not most of pro candidate A na mga social media accounts.
Yes, sir.
Ang tanong ko, ito po ba, para lang maintindihan ng mga gumagawa nito, ito po ba ay makatutulong sa kanilang kandidato, yung ginagawa nilang mass reporting?
Yes. Hindi po. Una po sa lahat, hindi.
Kasi hindi mo talaga makakancel ang katotohanan that we are leading in the surveys, both Ma'am Sara and BBM in their respective positions. Number two, hindi po kasi tayo ang klase ng tao na nagtatago behind fake profiles. So we come in warm bodies, hindi lamang sa caravans, hindi lamang sa social media, kung hindi talaga sa salo-salo at sa pakikipagkita sa iba't ibang mga, sa mga gatherings ng mga supporters, sa pagpapakita ng support.
Okay, Professor, same question bago tayo magpaalam. Nakabuti ba sa kanila?
Hindi naman nakakatulong ito dahil ang tingin ng mga tao parang sinasagkaan yung karapatan nila. May kahalo din kasi itong notion ng pagmamalaki at pagmamataas. Kasi ito ang sakit ng kampanya kasi ni Leni, ni Mrs. Robredo, ni Madam Vice President. Meron silang ganong klase ng pagkapuot sa kalaban na pinapatungan ng self-righteousness. To point na parang kami pwede namin gawin ito sa inyo. Ay ayaw niya ng tao. So itong pagpapamass report, ito ay example ng minamuscle nila, pinapatahimik nila ang ayaw sa kanila. Malinaw na isa yung pang-aapi. <laughs> Ayaw niya ng maliliit na tao. So hindi nakakatulong. Hindi nakakatulong yan. Sa tingin ko, nakikita namin yan natin sa numero. Pwede pa bang magbago yan? Pwede pa. Sabi ko nga, hindi naman radical love ang kailangan ng kampanya ni Leni, ni Madam Leni. Ang kailangan niya ay radical reboot. Kailangan niya i-reboot ang kanyang kampanya. Kailangan pagsabihan niya ang kanyang mga supporters na maging open.
Oh.
Sinabi naman na kasi niya yan eh. Instead na lugaw, manligaw kayo, maging open kayo sa kapwa niyo mga ano, yung mga hindi na tumatak, hindi ka, yung kalaban natin, paliwanagan niyo. Hindi naman nagkulang diyan ang kampanya ni Leni, to be honest and fair. Except na talagang structured na kasi sa mga supporters niya yung galit na they are trained to take down rather than to build her up.
Oo. Oo.
So, and you know, in a campaign, you do not win by just taking down the opposition. <laughs> You win by building your candidate up. And that is where they fail. Kasi nasanay silang i-take down si Marcos, i-take down ang martial law narrative, i-take down si Duterte. Ano ngayon ang naiwanan sa kanila?
May oras pa ba to make bawi? Number 2, number 3 siya minsan sa ibang mga surveys. I'm referring to Madam VP Leni Robredo.
Parang kung ako yung mahirap na. Kung ako yung magiging campaign strategist, papayag ako pero kailangan mahal ang bayad. Kasi malaki ang sakit ng ulo. It's not totally impossible, but it will take a huge political earthquake to change the electoral mathematics. Kung meron dapat masisi dyan na hindi naman si Marcos, ay hindi naman mga kalaban ni Mrs. Robredo, kundi ang kanyang supporters mismo.